<laughs> Pare naman, oh, hindi na dapat tinatanong yan.
Oo nga.
Kung deserving, super, super deserving si Carlos Yulo. Wala nang magke-question nun. Siguro naman pare, alam mo, deep in his heart, alam niya naman kung saan nanggagaling ang pabuya, papremyo, lahat naman yan nanggagaling siyempre sa taong bayan. I'm sure baka naman ako hindi ako nag-aabogado sa kanya, pero makikita mo, intindihin lang natin dahil lintik ang imbitasyon dito sa tao na to. Siguro ako kung ikaw siguro social secretary ni Carlos Yulo, walang patid ang tawag ng mga mayor, barangay chairman, governor, senador.
<laughs> Oo.
Pare, ilan yan? Ilang senador tayo meron?
Oo.
Ilang mayor, congressman?
Oo.
O baka naman pwede dumaan yan dito para lang kunin yung cheque, pare.
Oo, correct.
Di ba, paano niya pagkakasyahin yun? Tapos siyempre, hindi naman makakalimot yung tao dahil siyempre yung tao kailangan niya din yan. Ito na rin yung makakapagpabuhay, makakapagpabago sa buhay niya. Tsaka yan talagang sinong tao ang hindi pagbibigyan niya? Dumaan ka lang rito sa probinsya to, merong bigay or hindi ka man mabigyan, makakaway ka rin sa mga taong hindi nakakakilala sa'yo. Alam mo, siyempre nagtatampo, baka may nagtatampo ng mga kababayan natin. Ako, hindi po. Ano lang talaga yung tao, medyo busy-busy lang talaga yan sa ngayon. Ganyan na ganyan nung araw, pare, naalala mo si Pacquiao nung araw, di ba? Talagang sobrang busy niya nung panahon. Eh, ito naman, turn ni Carlos Yulo. Eh, ibigay natin sa kanya. Hindi makakalimot yung tao na yan, sigurado ko.
Tama.